Ayan.
May isa pa
Ang gitna, kapatid.
Upuan ka pa meron.
Oh, paano lang sa gitna? Sakit sa mata nga.
Ilalagay pa ba ito?
Oo. Parang
Sa alambre, kapatid.
Kaya nga eh.
Bago maghapon, ubos yan.
Hindi ba ako maaano? Inisip lang yun eh. Pag nahulog ako dyan, wala tayong pagkain.
Ito ba yun? Try mo nga to.
Ha? Ay, oo nga pala. Naiinis na ako. Ano ba yun?
Ano ba Ano?
Parang may nakasabit.
Hindi naman delikado.
Happy Father's Day.
Ha?
Happy Mother's Day.
Balik tayo. Kuha. Ganun ulit.
Eh, kahit ibuhol na lang ito sa ano eh.
Saan?
Doon sa... Basta kahit ibuhol natin kasi na-adjust naman siya, di ba?
Buhol saan?
Doon sa Hindi.
Bamboo? Oo, sa bamboo.
Ipit.
Huwag sa ipit. Baka bumagsak.
Sa bamboo na lang. Kahit ano, kahit gano'n
Kahit saan yun, oo. Ang taas. Kulang yung haba. <laughs> Nasaan yung ano? May sinulid.
Ay, buhol mo.
Kasi yung mga sinulid.
Buhol mo siya. Pero di ano mo lang kasi baka hindi mabatak sa ano. Diitan mo lang yung
Buhol. Ay, okay lang yun. Dagdagan na lang yung haba ng sinulid.
Ay, siya maganda.
Ibuhulan mo dyan.
Pero okay lang yun. Kahit
Diba?